Flower. Okay, good morning, Joel.
Good morning, Susan. Nako, marami yatang uh, mawawala ng trabaho dito sa pag-uusapan natin ngayon.
Oh, um, ver- mm. At marami nag-a-adjust, di ba?
Mm, lalo na politiko.
Pero, ah, <laughs> oo.
Pag-uusapan natin, pagbaba ng plastic eh.
Ah, ah, plastic, di ba? Plastic, politiko lang ba?
<laughs> Marami eh.
Nako, Joel, ayaw natin sa plastic, ha? Lalo na yung mga naiwang mga pakalat-kalat dyan sa kalsada, palutang-lutang sa dagat, o yung mga nakabara sa estero.
Mm, palutang-lutang.
Diba? Nako, nakikita ko yan eh, lagi-lagi.
Tama. Okay, kaya nga ilang uh, lokal na pamahalaan ang nagpakita na ho na suporta kontra sa paggamit ng plastic.
Mm.
Effective nga ba itong uh, plastic ban na ito?
Ba na ito?
Eh, alamin na nga natin sa ating mga kababayan.
Mm-mm.
Alamin natin sa Panlasa na Masa mula kay Cesar Apolinario. Cesar!
Ang pinag-uusapan dito, plastic na plastic.
Yo!
<laughs>
Ba't nakatingin ka sa kanya?
Al- <laughs> Alam mo yan yung ah, parang pinakamahirap atang ipagbawal, di ba?
<laughs>
Kasi ah, kapag pinagbawal natin ang plastic sa lahat ng ah, munisipalidad, <laughs> syudad, eh baka kumonti ang mga tao.
Ah. Oh, matutunaw ka?
<laughs>
<laughs> Akala ko matutunaw ka dyan eh.
Hindi, pero ako naman, ang masasabi ko lang sa plastic, ha, alam mo, kayong mga plastic, lulutang din kayo.
Oh. Oh. Talaga?
Lalo na pagbaha.
Ah.
<laughs> Huwag lang maiipit sa mga ano, sa
<laughs>
Sa kanal, oh.
ilalim ng kanal, di ba?
Mga estero.
Ay, pero Cesar, ano, nung nakausap may mga kababayan natin dyan, ano ba sila? Nahihirapan ba sila? Suportado ba nila ito? O anong reaksyon nila dito?
San at Joel, yung mga nakausap natin ng mga kababayan natin, ah, nahihirapan daw talaga sila sa paggamit ng ah, plastic, ah, ng ah, papel.
Mm. Mm. <laughs>
Dahil daw kunyari, bumili sila ng isda, tapos medyo bas mamasa-masa
Oh.
Basa, oh yan, oh.
yan.
Oo nga.
May, <laughs> may,
Lulusot.
Mali ba kung tuyo yung binili mong isda?
oo, <laughs>
Matutunaw yung supot.
Mm.
di ba? May kasama pa yung bigas.
Mm.
May one time daw eh, talagang nahuhulog-hulog yung bigas.
Eh, hindi, big, ilagay mo yung bigas sa papel.
Paano, di ba? Parang,
Eh, na lumambot yung papel, pinagpawisan ng braso mo.
exactly.
Oh.
So ngayon, nagtanong-tanong tayo, pumunta tayo sa Q C. Ang dami natin pinuntahan. Q C at Cainta Rizal.
Oh, talaga? Okay.
At eto ang sinabi ng mga nakausap natin. Kayo po ba eh pabor dun sa pagbabawal ng plastic?
Ah, sa pa- pabor.
Mm-hmm.
Ang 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 para ang ano niyan, merong disadvantage at saka merong advantage.
Ano ang advantage niya, tingin mo?
Ang advantage niyan, kumbaga makakatulong tayo sa kalikasan.
Mm. Gumagamit kayo ng plastic hindi?
Plastic po na ano, hin- ganito po mga plastic ko po, sir.
Kahit ano, ano. Pero ano, ginagamit mo siya, pinamimigay mo?
O, pinamimigay po, pagkano.
Pero di ba bawal? Alam mo na ba bawal?
Bawal na po yun eh. Ang alam ko, bawal na po.
Oh, ba't namimigay ka pa nito, plastic?
Nangihingi po sila sa akin eh.
Talaga? Oh, dapat ata hindi mo nabigyan pag hinihingi.
Pag wala. Kasi po, minsan nagkakataon naman butas yung ano, lalagyan ng karton.
Oo.
Nangingi sila sa akin ng plastic para hindi daw matapon yung, like example, bigas.
Ah, kasi pa, oh, ano ang uh, pwede mong gawin para makatulong sa kalikasan?
Ay sabi ng mga tao na iwasan na maggamit ng mga plastic.
Umiwas sila. Ikayo ba takot sa plastic? I, I mean, ayaw niya ng plastic.
Oo. Ayaw ng plastic.
Talaga?
Oo.
Okay.
Kasi yan mga sanhi ng mga bara-bara sa mga kanal, tapong kung saan-saan.
Mm-hmm. Okay. Eh ano ginagamit nyo kapag bumibili kayo sa palengke o sa tindahan?
Kung, kung pwede, gawin na lang, basket na lang yung uh, bayong.
Bayong. Mm-hmm.
O, yun, para gamit-gamit mo pa, hugasan na lang.
Exactly. Hmm. Ayun, no, may mga katwiran yung mga kababayan natin na nakausap ko, no? At uh, dahil nandito tayo sa Cainta, Rizal, may mga nag-volunteer dito. Uh, ate, lika, si Claire Boguser. Lika, ate, lika. Boguser, sino? Lika, lika rito. Lika, lika, lika rito. O, hawakan mo yung mic. Alika rito, ate. Si uh, Amalia. Eto, plastic user to. Talagang plastic user, ha? Alam mo bang bawal na yun?
Opo.
Nako, okay. Magamit ka pa rin.
Hindi pa naman po kasi bawal dito sa Cainta po eh.
Hindi, hindi pa bawal sa Cainta. Ang dami ng syudad na nagbabawal.
Ah,
Lapit ka rito. Hmm.
po. Bali, ano po kasi yun.
Parang bawal na ata rito. Kasi bumili ako sa isang fast food. Hindi ako binigyan ng straw.
Yung ano po namin kasi hanggang...
Naku, hindi ka nakikinig. Bawal na raw dito ata sa Cainta. Anyway, uh, ibaba niyo muna yung mga mic dahil may papagawa tayo sa kanila. Okay, San at Joel, ito ang gagawin nila. Ha? Uh, meron dong mga, ano, pag sa inyo na yan, mineral water, itlog at tinapay. Ito yung mga gagamitin nyo. Pipili kayo dyan, ha? Okay, and go! Mabilisan, go! Mamadali, mukhang gutom, <laughs> mukhang gutom to. Oy, isa-isa lang! <laughs> Sige. Okay. Oh. Ay, talagang pinanindigan mong plastic ang ginagamit mo, ha? Talaga, ha? Ah, ikaw, ate. Oh, ito yung sinasabi ko. Tignan mo, nasira na, no? Oh. Anong masasabi mo? Ginamit mo papel.
Okay lang naman kasi pag nilagay dito hindi naman hindi naman pinupunta tapos lalagay uli dun sa ano sa bag.
Hmm. Eh, nasisira nga yung papel.
May bag ka naman na ano na hindi plastic.
Hmm. Okay.
Ipapasok mo na lang siya sa loob kahit walang papel.
Agad-agad. O sige, isda ang laman.
Meron meron po akong pang-isda na ano na lalagyan.
Napakalansang isda. Ah, may dala ka ring bag.
Mayroon para sa walang.
Ah, sipag mo naman. Talagang ayaw mo ng plastic. Anong gusto mong sabihin sa mga gumagamit ng plastic?
Hindi kasi yung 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 plastic
Mm.
eh nagbabaha tayo eh.
Nagbabaha. Nagbabara daw eh. Nakakabara ka pala daw.
Ay, hindi naman po kasi marunong naman po kami magtapon sa tamang, sa tamang basurahan.
Saan ka nagtatapon? Saan yung tamang basurahan?
Siyempre, pagka plastic po, i- pwede mo ring ipunin yan eh. Hugasan mo lang, sampay mo, pwede mo pang magagamit ulit yan.
Alam mo, uh, kanya-kanya ng katwiran saan. Pero Joel, meron lang akong gustong i-booking sa'yo. Ha? Ito si Susan.
Bakit ako araw-araw mo ako binubuking, ha?
Wala na ako na.
Eh, hindi. Alam mo, eh, si Susan, eh talagang hindi gumagamit ng plastic yan.
Ah. Mm.
Tiga.
Eh, tinutulak ako niyan eh pag meron akong hawak na plastic eh.
Eh, pa, pa,
Bawal na yan. Alam mo, yung mais niya, yung saging niya, at kung ano-anong chichirya niya, kung saan niya nilalagay.
oh, ano? Ah.
Hmm.
Saan?
Ay naku po, mamahaling bag.
Saan, saan?
L V. Tignan mo, may L V yan.
Environmentalist yan eh, oh.
Tignan mo ang laman. Makikita mo dyan, may mais yan, may saging.
Ay, bakit? At least ayokong...
Napakamahal naman ang lunchbox mo.
Mm. Hindi, sabi ko naman akin na yun eh, di ba? Bakit? Karapatan ko nang gamitin yun kung gusto ko ba lagyan ng isda yun eh. Di ba? <laughs> Salamat, Cesar.
Okay, ah.
Social.
Ano, oh, salamat, babalikan ka namin dyan.
Ah, sige, yan ang panlasa ng masa.
Oo.
Balik sa inyo.